Hapon.
So ayan po, umulan na naman dito, araw ng Miyerkules. Ayan, sabi nila may bagyo na. Hindi naman kasi ako nanonood ng balita. So ayan po ang ulan, malakas na. Kaninang umaga pa po yun
Maulan na hapon.
nag-start, pero sa hapon ito lumakas na naman ulit.
No. So nag-start na ang ulan.
So ayan, likod po namin yan.
Hello, hello! Welcome sa ano, panibagong vlog. So, dinner time tayo. Ang ulam ko ay, ayan, um, gulay with giniling at saka pansit. So, kain na tayo dahil gabi na. Ayan. So, ayan, tapos po ang aking dinner. Wala nang laman ang kawali. Thank you so much. Bye.